Video, hindi picture. Balik din. Naka-picture. Video nyo. Balik.
Ge! Hataw!
Una, pangalawa na to. Pangatlo. Pangatlo bang sigsag?
Oo. Pang-apat. Apat na to.
Ayan. Last na to.
Lakas lang tong bata na to eh.
Ang lakas mo. Yung sa ano dati, sa Olongapo, talagang tuloy-tuloy yun. Oh, oh, oh.
Araw-araw. Basta araw-araw ko nagbabike, talagang mapaano ka.
Kasi sa tingin ko sa kanya, magkakasakit pagka day off niya. Tapos walang padyak, magkakasakit yan. Kaya minsan pinupunta na ako doon sa trabaho eh. Ano, padyak tayo?
Nilalagnat, nawawala na.
Marikina. Mamaya, saan, saan? Sabi ko,
Ako, hindi na ako nakaano, simula nung ano ng anak ko eh. Linggo na lang ako nakapag-bike eh. Nanganakit na nga yung binti ko pag ano, hindi nakabike.
Kung ikukumpara din sa Parawagan, grabe yung ahon nun. Pero ito, paikot-ikot din. Ito yung sinasabi na rough road na talaga.
Sa Parawagan naman kasi putik. Yun lang nakaano ron.
Ito, nakagilid naman yung dadaanan mo.
Oh.
Hindi butas-butas. Eh, doon, dug.
<laughs> Unting mali mo doon, subsob ka sa tubig eh.
Ito, okay lang to kasi nakagilid eh.
Oh, nawala na.
Ha?
Nakaya na.
Saan ba yung, yan ba yan? Yan?
Oo.
Yung tuktok na yan?
Oo. Ayan, ikot na yan. Isang siko pa. Ayan, isang siko pa yan. Yan pa yung aahonin natin. Kaya yan. Kayang-kaya yan.